Totoo nga yung kasabihan guys na kapag may itanim, itinanim, mayroon kang aanihin. At eto na nga, kumukuha tayo ng saluyot sa ating farm. O diba, yung farm ko guys, ito lang talaga yung tanim saluyot. Meron tayo ditong tatlong punong saluyot pero napakalago. Libre na talaga. And then, pagkatapos niyan, kukuha naman tayo ng malunggay. Libre din dito yung malunggay guys. Ito yung sinasabi ko nga sa inyo, pag may itinanim, may aanihin. Pero hindi ako nagtanim na yung malunggay na yan. Nung tumira ako dito, marami na talagang malunggay. So, salamat sa mga nagtanim. Ayan, makita nyo guys, malunggay everywhere. Hahanap lang tayo ng mas mababang puno para maabot natin yung dahon ng malunggay. So, ayan, nakahanap na tayo. Babaliin na natin yung sanga guys, kasi ano rin naman yan eh. Magkakaroon uli yan ng sanga, kumbaga lalago siya uli. So, dito na tayo, maghihimay na tayo ng malunggay. Siyempre, hinugasan ko na yan guys bago himayin. Yan, ganito rin ba kayo maghimay ng malunggay? Kasi ako ganyan oh. Ah, talagang lahatan ba? Yung iba kasi guys, isa-isa, iniisa-isa nila yung dahon. dahon. Eh, naiinip ako guys pag ganun. Feeling ko hindi ako matatapos pag ganun yung paghihimay ko man ng malunggay. Kaya ganyan, kasama yung mga tangkay-tangkay niya na maliliit. Sabi nila mapait daw kapag niluto. Pero hindi naman guys kasi natry ko na magluto ng ganyan. Okay naman, wala naman siyang pait. Ayan, pagkatapos ko nga maghimay, magpiprito muna tayo ng maya-maya. And then may hiniwa ako diyang sibuyas at kamatis kasi magluluto ako ng dinengdeng. Ito na rin yung ating saluyot at malunggay. Ayan, naka-prepare na lahat. And then magpapakulo muna, muna ako ng tubig sa kaserola. Ayan, huwag nyo nang pansinin yung kaserola ko kasi talagang maitim yan, hindi na matanggal. Tapos, yan natin lulutuin yung ating, uh, malunggay. Lagay muna tayo ng sibuyas and kamatis. Tapos wala tayo guys bagoong isda. So ang ilalagay ko ay patis. Siya, yan yung ating gagawing pinakasin niya. Ayan. Then pritong isda. Tapos uh, ayan, okay na yung isa. Ihahalo natin yan sa ating uh, gulay na saluyot at uh, malunggay. Ayan. Kung yung mga Ilocano guys, dinengdeng ang tawag nila dyan. Masarap yan kapag may bagoong isda. And then, ayan, lagay ko na dyan yung ating saluyot and malunggay. Papakuluin lang natin yan guys. And then, ilalagay ko na dyan yung pritong isda. Ayan, masarap yan guys. Kasi alam nyo ba, fresh na fresh yan. Tapos, malasa siya kasi may patis.
And then, lalagyan natin ng pritong isda. So, naku, mapapadami talaga ang kain nito. Kaya, masarap ang uh, only rice. And then, after nyan, halo-haloin ko lang muna. Ayan. Sino guys sa inyo yung kumakain ng mga ganito? Napakasimpleng uh, ulam, lutong bahay lang. Hindi ako nag- naglalagay ng mga ano guys, seasoning. Ayan, sorry naman ha. Hindi ako naglalagay ng seasoning. Siguro nasanay na rin kami na walang mga iba't ibang seasoning. Basta mayroon lang yan luya, sibuyas, bawang, ganun. And then, uh, pampalasa namin, ano lang, patis, ganun. And then, ayan, nilagay ko na yung ating pritong isda. Ayan, okay na yan guys. Papakuluin ko lang saglit. And then, kakain na kami! So, ayan, ito na siya guys, ang ating gulay na malunggay and saluyot. And ang ating pritong isda. So, yan lang muna for today. Thank you so much. Bye-bye. Kain tayo.